Cendaña, no, doon sa kanya pag-abstain. Kasi nga, eh, tama naman siya. Eh, hindi ako bahagi noong budget process hearings eh.
Mhm.
No, kasi nga, siya ay nanumpa lamang bilang kongresista representing Akbayan Party List noon lang pong September. That's a very, very valid point, no? Pero yun nga, ito nga po kasi ngayon, naglabas daw, di ba may inilalabas na papel, uh, kopya daw, nung BICAM report na fill in the blanks, kumbaga.
Hmm. Correct, blangko.
Okay. <clears throat> So, ang tanong nga po natin doon, yung, yung papel na iyon na kung saan po naman denying ang ilang miyembro ng BICAM, pati ang leadership ng both houses.
Oo, wala daw gano'n, mm, walang gano'n.
Wala daw hong ganon.
Na tama naman sila dapat ang magsalita about it, mhm.
Okay, sige. Mm. <clears throat> Mm. Opo, wala daw pong ganon. At may mga ilan din pong senador na hindi, hindi, hindi ako pumirma ng BICAM report na may blanco, ha? Right? Okay. Pero, ano ba totoo? Ang totoo, practically po, hindi ka kung nag-BICAM ng overnight. Ganito po lagi yan eh. Nag-overnight BICAM sila ilang araw, yung small group na sinasabi nila.
Small committee.
Okay. So, alam nyo, <laughs> kung gaano kahirap yung budget na yan. Abay, ha? Pagkakakapal ho niyan kung hard copy yan. Kung online yan, maduduling ka dyan, mga kapatid. Line per line yan. Napakahirap po niyan. Talagang kung hindi ka bihasa dyan, opo, hindi ka malaping Lacson dyan at ng kanyang staff, mga kapatid, eh, eh ano ho, hindi mo, hindi mo malalaman yung saan yung mga insertions na sinasabi po nila, yung mga singit-singit, at yung nga, yung pagpapalit ng mga naaprobahan na po ng magkabilang uh, version ho ng budget, no, yung Senate po tsaka ng House. So ito ho yun. So kung nag-small committee kayo, wala pang printing yan kasi impossible mag-print ka ng libro niyan, di ho ba? So nasa soft copy ito, nasa computer, kumbaga, online.
Online.
So ngayon, isasalang yan doon, ha, sa session days ninyo sa plenaryo, and maliban doon sa ilang mga bills na aaprubahan nyo, isasalang yung ratification nito. At dito po, mukhang walang nangyari nominal voting. At dito rin nga po, nakita ko po ang, ang attendance mismo. Kaya ko alam na present doon si Ginoong Cendaña kasi nakakuha ko ng attendance. At totoo po na wala doon si Congressman Ungab. At ang marka po sa kanya ay absent without notice. At marami-rami sila. Opo, kasi po yung absent without notice, eh, ni hindi ka nagsabi kung ba't di ka makakapunta.
Hmm, bigla ka nalang nawala.
Eh, eh kaya nga po, napaka-importante pong panukala, absent ka. Di ba? At hindi naman siya nag-iisa. Eh, call nila yon, eh, karapatan nila yon. Pero sa panahon na aaprubahan mo ang napaka-importanteng measure, the most important legislation sa bawat taon ay ang pambansang budget. Dahil napakalaki po ng pera at panahon ng bayan na ginugugol dyan. So, ang punto ho dito is that ikaw na boboto, Bibigyan ka lamang ng notisya, oh, sa umaga perhaps, na sa order of business na nandito na ratification ng budget. Based on that BICAM report na sinasabi po nila. Eh kahit na si Superman siguro, si Batman, si Robin, este si... Okay, aba hindi mga kapatid, ah, wala siyang powers para isa-isahin niya ang lahat doon. So practically, yung sinasabi ko, baby girl, blind ka.
Mm, boboto ka ng di mo alam kung anong pinagbobotohan.
Boboto ka na lang, boboto ka na lang na hindi mo man lang inaalam.
That is why
Kasi nga, natitiwala ka doon sa small committee na BICAM.
Oo.
Natitiwala ka sa Committee on Appropriations Chairman ninyo. In the Senate, nagtitiwala ka kay Chiz Escudero.
Mm.
At doon sa Committee on Finance Chairman at maging sa A P R O Chairman po in the lower house. Nang lumabas yung budget, it is called, it is called suboptimal by the President.
Ah. Hmm, but it was still signed by the president himself.
You know what I'm saying?
Eh, I know what you're saying, eh, kaya lang ako hindi naman ako representative, hindi naman tayo member ng Kamara, pero kung ganun nangyari, pinaupo niyo ako doon, tapos hindi ko alam anong pagbobotohan, ang boto ko pa rin siguro no, kung ako yun, ah. Kasi bakit bakit aaprubahan natin 'yan, hindi nga natin alam.
Hmm.
Bakit yes ang vote ko diyan, eh, hindi nga natin alam, eh, kung ano 'tong pinagbobotohan natin, eh. Dahil yung sinasabi mo kanina, eh, walang available na materials ano, na naibigay, kaya blinded sila, walang access online.
Eh, sinasabi ho ni Mister Cendaña, he, he can only speak for himself, correct? Opo.
Tama naman, hindi niya sure sa ibang mambabatas kung ganun din ang nangyari.
Ako sa akin, oo, ako wala akong access. Pero just the same, may <laughs> access ka man.
Mm. O wala.
Hindi ka Superman para isa-isahin mo, lalo na yung mga departamento na interesado ka. Sa dami nga po niya ng mga linyang yan. Kaya nga tayo nagtatanong ngayon, mga kapatid, dito po sa ngayon, ha? Oo, uh, sa kasaysayan nga, sa, sa kasaysayan nga po ng Pilipinas, ito ang tinaguriang pinaka-korap na budget. Sa kasaysayan po ng Pinipi- Pilipinas, ito po yung pinakakinatay na pambansang budget. Sa kasaysayan po ng Kongreso ng Pilipinas, ito ho mga kapatid, ang nagsayang ng napakaraming oras at panahon at pera ng bayan dahil yung N E P, yung pinanggagalingan ng lahat ng ito, National Expenditure Program, na pinaghihirapan po yan ng napakaraming taong gobyerno pagdating doon sa kanila, kunwa-kunwari at approve ito, hindi ito, bawas dito, et cetera.
Mm, National Expenditure Program.
Pagdating doon, yun na lamang small committee na yan na hindi mo alam kung sino yung mga yan ang nagdesisyon para po ha, katayin ang pambansang budget na ngayon, eto na po yung presidente, sinasabi niya, nahihirapan akong ayusin ito, di ba, na pinirmahan din po naman niya.
Na hindi pinapangalanan.
Hindi po ba? I mean, magpakatotoo tayo dito.
Bakit, bakit mo pinirmahan? Oh, naku, dapat pala na-review maigi to ng Pangulo.
Mm-hmm.
Di ba? Kasi kung...
Hindi, kasi ang pangamba niya, in fairness, na magkaroon ng reenacted budget.
Mm.
Titigil ba ang takbo ng gobyerno sa reenacted budget? Hindi. Nagkaroon na ba ng karanasan ang gobyerno ng reenacted budget? Opo. Panahon po ni Gloria Macapagal Arroyo. At dalawa nga <laughs> yata yung reenacted budget. Eh. Tuwan-tuwa nga sila eh. Opo. Masama lang po ang indikasyon niyan sa ating mga investors, sa mga, alam niyo na, yung mga, mga, eh, mga, mga nagbibigay po ng rating sa atin, et cetera. Pero yung reenacted budget na yan, hindi tatagal yan. Kasi maaari naman talagang muli, kung ito po mga kapatid ay kinatay-katay, ibalik sa kanila, ha, magsesyon kayo, mag-special session kayo, ayusin nyo, balik nyo sa akin ng Pebrero. Hindi humamamatay ang mga Pilipino. Hindi ba? Opo, pero hindi eh. Tinanggap, may nag-veto kunwari ng twenty-six billion sa D P W H, pinayagan pa rin po na walang subsidiya po yung PhilHealth, kinatay-katay po yung D O T R budget, tinanggalan sila ng appropriations para po sa mga right-of-way issues na napaka-importante, et cetera, et cetera. Tinanggalan po ang DepEd, binawasan po ang D A, binawasan po D I C T, nilagay doon sa mga pork barrel nila. So mga kapatid, eventually po, ang nangyari nga dito, ha, dismayado ang presidente, pero inaprubahan niya pa rin. Yan po ang sitwasyon natin. Kaya ngayon, ito pa rin pinag-uusapan natin itong budget na to. Di ba? Na ang dami pong kontrobersya kasi may fill in the blanks. Uh, ngayon po, may, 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 may pending issue sa kataas-taasang hukuman at ay, uh, nung last year na budget pa yon. Ito daw ho ngayon may ihaharap ang grupo nila Cielo Magno. Kaya dito po, magpakatotoo po tayo sa isyong ito mga kapatid. Ano ho? There's really something very, very wrong with our system. Think about it.
Think about it.
Dito tayo sa totoo.
Impeachment, nauwi tayo sa budget.
Well said. Oo. From impeachment to twenty twenty-five budget, pinaka-corrupt na budget, sa akin pinaka hindi malilimutang budget. <laughs> First time in the history.
This is ridiculous.
Naalala ko yung interview natin. Oo, sa taga PhilHealth. First time daw ito na zero subsidy
It is abhorrent.
Okay.
ang PhilHealth sa kasaysayan.
Eh, kahapon, oh, sige po, meron na tayo. Sabi nga ni Doctor Emmanuel Lennon, uh, Ted, easy ah, blood pressure mo. Doc, okay lang po ako.
Oo nga. Ka- oo.
Alam niyo, ako lang po kasi minsan po, o madalas, nadadala ako sa, alam niyo ho yung sa atin, sa atin pong de- deliver, <laughs> sa delivery po of the message.
Dinidiinan lang niya, pero okay siya.
You know what I'm saying?
I know what you're saying.
You, you become more passionate simply because you would like to, you know, um, um, add more, um, how do you call that?
Mm.
Uh, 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 yes, uh, para ho mas maintindihan ng taong bayan kung gaano kaimportante itong isyong ito.
Emphasis? You wanna add more emphasis? Mm-mm.
Kaya ikaw at ako ngayon, di ba, obligado tayong gumising ng maaga eh.
Mm-mm.
Kahit na masama pakiramdam mo, tatrabaho ka pa rin eh. Bakit?
Mm-mm.
Eh, no work, no pay ang iba. Di ba?
Bakit? Eh, kinakailangan bunuin natin itong pambansang budget eh. Na binuo, ah, ginawa <laughs> ng mga taong ito. Oh, yan ang uh, masakit sa kalooban natin. There's really something terribly wrong dito po sa ating sistemang ito. Ngayon, I think ang Philippine Star, ang kanila pong editorial, ay nagsasa...
Yes, ang ganda.
Uh, anong title?
Oo, ang title, ang ganda.
Anong sabi? Anong, anong title?
Oo, parang na, mas naintindihan <clears throat> natin ngayon, ano, yung mga sinabi mo kanina.
Mm-mm.
Ang title, Abuse of Power. Sa dulong bahagi, sabi dito, the abuse of the legis- legislative power of the purse, particularly by the bicameral conference, cannot be allowed to persist.
Mm. Mm-mm.
The executive must work with the legislature to prevent a repeat of this abuse.
Opo, di po ba? Kasi nga, hindi transparent ito. Sila-sila lang ito. Sino-sino itong mga taong ito na siyang tanging nagdedesisyon kung saan ilalagay ang perang pinaghirapan ninyo, pinaghirapan natin. Sino-sino itong mga to? Di ba? Iilan lang sila, mga kapatid, na nasunod dito po sa pambansang budget na ito. That's the point of the editorial. And tayo pong lahat na nakikinig, nanonood ngayon, mag-isip-isip po tayo. Kapag hinahayaan natin to, eh may tuloy ah, ay, kumbaga, mga kapatid, kapag po ganyan, na pinauubayan ninyo sa mga taong hindi po lumalantad, abay para mong ah, inilagay ang buaya sa kulungan ng mga manok. Hindi ba? Fiesta! Oh. Yan ho ang sitwasyon dito po sa nangyayari sa pambansang budget na ito. Kaya we, we really need reforms sa ating pong kongreso, sa ating pong legislature, in both houses of Congress with all due respect. Kaya po yung pinapanukala, mga kapatid, nitong isang kongresista, the gentleman from Zamboanga City, na lahat daw po ng mga korap, mga kapatid, oo, na mapapatunayan, oo, na mga korap sa gobyerno, nasa mampung sangay ay firing squad.
Pagbabarilin. Mm. Oo. Firing squad daw.
Eh, sarap pag-usapan natin mamaya yan.
Mm.
Pero ang biro-biro nga ng iba, eh di magkakaroon ng shortage sa bala.
<laughs> Hindi, tsaka araw-araw may firing. Hindi mauubos, no? Kung, kung, kung magkano to, yung scheduling.
Ah.
Kaya lang, Well, with the system that we have, mapapanagot ba talaga?
Yes? <coughs> Okay.
Kahit may ganun pa, kahit may ganun, mapapanagot ba talaga ang mga magkakamal sa kaban ng bayan?
Uh, ah, sige. Gandang. Aha.
Ilan ba ang mga napanagot in the past?
<laughs> Magandang pag-usapan po natin yan.
At merong mga muntik mapanagot pero bumabali, di ba?
Opo. Ah.
Nag-iiba bigla.
Sige. So mamaya pag-uusapan natin yan, baby girl, dahil ngayon pa lang tayo nag-iinit.
Eh, sinasabi ko sa'yo, hindi pa yan yung think about it, ah.
But definitely, but, but, de- but definitely mga kapatid, ah, ito hong pinag-uusapan natin na pambansang budget.
Hindi pa yan yun, eight thirty-one.
Si Senator Ping kahapon nagbigay na po ng kanyang reaksyon, di ba? Ano sinasabi ni Senator Ping dito?
Mm-mm.
Alright, ano sinasabi niya rito? Ang sabi niya, aha, mhm,
Ang uh, sabi ni Senator Ping Lacson sa kanya pong X account, the BICAM report containing blank appropriations and reportedly signed by the Bicameral Conference Committee members looks like repeat of the twenty nineteen G A A when F P R R D vetoed ninety-five point three billion pesos upon the Sotto-led Senate's strong representation after we discovered anomalous entries in the printed and rolled bill that were not reflected in the ratified BICAM report.
hmm, hmm, mhm,
The big difference now is nobody, nobody among the present senators. Ulitin ko lang ha, nobody among the present senators dared and cared to scrutinize the budget documents.
hmm.
Hence, this controversy is now brewing. The Filipino taxpayers deserve an ex- explanation. An examination of the enrolled bill printed by the House of Representatives and comparing it with the ratified BICAM report will expose those responsible. Sabi nga sa pelikula, I deserve an explanation. I deserve an acceptable reason. Paliwanag nyo. Now na.
Sabi rin sa pelikula, sabi rin sa pelikula, oo, sabi rin sa pelikula, um, pwede second chance?
Walang tumayo ni isa. twenty-four kayo dyan.
Ah, hindi, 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 joke.
One more chance. Nakailang chances na eh.
Alam mo, sa totoo lang eh, hindi lang natuyo yung t-shirt ko nilabhan eh, yung sasusuot ko ngayon.
Nakailang chances na yan eh. Anong title?
Ano <laughs> ng t-shirt ko? Ano, ano nakalagay?
<laughs> Oh, ano nakalagay?
Ang nakalagay sa t-shirt ko, hindi ko lang, sayang, hindi umabot, Ate Dina.
Ano nakalagay?
Nakalagay po, bold letters.
Mm.
Enough is enough.
Serve the